Mula nang malaman niyang buntis siya, lagi nang nag-aalala si Aura. May mga gabing bigla na lamang siyang magigising. Basa ng pawis ang buong katawan, dala ng apprehension. Kung ano-anong panaginip ang nararanasan niya, na lalong nakakaragdag sa kanyang pag-aalala. Naikukubli niya sa mga kasama sa bahay ang kanyang paglilihi dahil sa mga gamot na ibinigay sa kanya ni Dr. D. Iyong nakatuklas ng kanyang pagbubuntis. Aura, bakit hindi ka muna magbakasyon sa trabaho mo? Nangangayayat ka at namumutla. Magpa-examine ka kay Dr. Flores. Walang anuman daw po ito, ma. May vitamins na po ako. Nagpa-check up na ako sa doktor sa ospital. Ang mama talaga, nag-aalala kayo naliligid ako ng kung ano-anong klaseng doktor doon. Kami pa ba ang mapapabayaan? Staff ng ospital. Pilit niyang pinasisigla ang sarili sa harap ng ina. Abay oo nga naman pala. Ganito talaga ang mga ina, Aura. Isang araw ay magiging nanay ka rin. Napakislot siya. Nag-aalalang bigla na baka may mahalata si Aling Dolor sa tunay niyang kalagayan. Hindi mo raw ba kailangang magpahinga? Sana'y huwag ka nang ilalagay sa third shift. Mama, nakatono na po. Kung baga sa makina ang aming mga oras sa ganong shifting. Sanay na sanay na po kami. Dumating si Michi. Hatak niya agad ito sa kwarto. Nakuha mo. Iyon ding dating address, Aura. Mukhang tama ka nga. Gumaganti si Noel at talagang ayaw na niyang makipagkasundo sa'yo. Sabi ko na nga ba. At nagsimula nang maglanda sa mga luha sa kanyang pisngi. Please, Aura, hindi yan makukuha sa pag-iyak. Makakaisip din tayo ng paraan. Nakapili na ako ng option, Mitzi. Kung sakaling ang hindi na makontak si Noel, isisilang ko siya. Kasi hodang palayasin ako ng mga magulang ko. Makakaya ko na siyang palakihin. Ang ikinatatakot ko lamang ay baka mawalan ako ng trabaho. May morality clauses doon sa aming ospital. Sa kahit anong option ang pinili mo, kailangan handa ka nga sa consequences. Kaya wala kang dapat ikatakot. Katulong mo ako. Salamat, Mitzi. Kailan mo balak sabihin sa kanila? Sa Sabado ng gabi. Gusto mo bang narito ako sa tabi mo? Huwag na muna. Pero pag nakita mo yung sumindi na ang ilaw sa kwarto ko, pumarito ka, Mitzi. Kailangan ko ng karamay kung ano man ang magiging pasya ng mama at daddy. Sure, bukas na yun, Aura. Ihahanda kong mabuti ang sarili ko. Ayokong maging emosyonal sa kanilang harap. Dapat, saka ilagay mo sa isip mo ang pinakamatindi lamang naman nilang magagawa sa'yo ay ang itakwil ka bilang anak. At ang ganong pagsumpa ng mga magulang sa nagkamaling anak ay temporary lamang. Kapag nakita na nila ang kanilang apo, baka magkandarapa na silang pauwiin ka. Iyan din ang nasa isip ko kaya nababawasan ang takot ko. At nariyan ka pa, lalong lumalakas ang loob ko. Narinig nila ang pagtawag ni Aling Dolor, sinasabing naroon si Ron. Tayo na, lumabas na tayo. Masaya namang kausap si Ron. Malilibang ka kahit paano. Matagal na siyang nagyayayang lumabas tayo at kumain sa kama masyal para naman daw hindi ako masyadong malungkot sa paglayo ni Noel. Bakit nga hindi? Ganong gutom ako, huwag siyang magkamaling magyaya. Sasama tayo, Aura. Ikaw talaga. Buti hindi ka nagiging butete sa taba. Ang sarap-sarap mong kumain.
Hatak na niya si Mitzi papalabas. Masaya na silang nagkukwentuhan na hindi pa nagyayaya si Ron. Tumayo na si Mitzi. Iiwan ko na kayong dalawa. Titingnan ko kung nakapagluto ng inay ko. Gutom na gutom na ako. Eh kung lumabas tayong tatlo, maghapunan dun sa restaurant may singing cooks and waiters. Are you serious, Ron? Oo naman, Mitzi. O ano, Aura? Sige, magpapaalam ako sa mama. Ang gusto ko'y Chinese foods, ayoko ng native. Masusunod, masayang sagot ni Ron. Uuwi muna ako at magbibihis, Ron, Aura. Hintayin niyo ako. Tama na itong suot ko. Buti na lang pala pagdating ko'y nagkwentuhan na kami ni Mitzi. Hindi ako nakapagpalit ng pambahay. Kahit naman anong suot mo'y maganda ka. Kahit buntis ako, kahit malaking malaki na ang tiyan mo. Ang swerte ni Noel, puno ng panghihinayang na tono ni Ron. Hindi nakasali si Noel sa usapang ito, Ron. Hindi napigil na naibulalas ni Aura. Aura, siguro'y kasalanan ko. Gumaganti lamang siya. Pero ayaw na niyang makinig ng paliwanag. Naguguluhan yata ako. Huwag mo nang intindihin. Aura, bakit hindi mo sabihin lahat kay Ron? Kaibigan naman natin siya. Ayokong kaawaan ako, Mitzi. Please, Aura, ano ba ang problema? Bakit kita kaaawaan? Giit ni Ron. Si Mitzi na ang nagkwento. Kitang-kita ang panlulumo ni Ron. Kaya kong palakihin at bigyan ng kinabukasan ng magiging anak namin. Sisikaping maging mabuting ina at ama sa kanya. Pwede mo naman siyang bigyan ng ama, Aura. Ron, pakasal ka sa akin. Tumingin si Aura kay Mitzi. Ngumiti ang kaibigan. Alam mo kung ano ang damdamin ko para sa iyo, Ron. Kailangan mo ang tulong ko, Aura. Inihahandog ko yun. Kung sakaling matututuhan mo akong mahalin, magiging maligaya ako. Kung hindi naman, kasiyahan ko nang makabawas ng problema mo. Ron, habang buhay ang tulong na iniaalok mo sa kaibigan ko. Paano kung madisappoint ka kay Aura? Hindi ka na maaaring kumalas sa inyong kasal. Mitzi, kahit mamatay ako'y mabuhay uli, naiaalok ko pa rin ang sarili ko kay Aura. Wala akong hihinging kapalit. Maligaya na ako. O narinig mo, Aura, ano ang pasya mo? Pero hindi ko alam na ganyan mo ko kamahal. Pero gusto ko munang pag-isipan. Pwede ba? Ikaw lagi ang masusunod. Meantime, lalabas tayo para hindi ka nalulungkot. Takang-taka ang mga magulang ni Aura nang magsabi ang dalaga na mamamanhikan na sina Ron at ang mga magulang nito para pag-usapan ang kanilang kasal. Akala ko ba'y si Noel ang nobyo mo? Nagbabagong isip po naman ng tao, di po ba? Pero si Ron, paano nangyari yun? Dolor, nagsasabi na ang anak mo, bakit nag-uusisa ka pa? Sila ang nagkasundong pakasal, sila ang pakakasal. Akala ko ba'y gusto mo si Ronaldo para sa dalaga natin? Bakit ngayon ay marami ka pang reklamo, tanong? O edi si Ron na kung si Ron, kailan sila paparito? Sa linggo daw po ng gabi, may ipapakiusap lamang po sana ako, Mama, Dad. Isang simpleng kasalaman lamang ang gusto ko.
Mga malalapit na kamag-anakan lamang at piling kaibigan ang dadalo. Minsan lamang ikakasal ang isang babae, Aura. Bakit ganyan pa ang gusto mo? Nag-iisa ka pang anak naming babae. Saka may ikakaya si Naron. Gusto kong makitang magandang magandang aking anak sa araw ng kanyang kasal. Kung magandang trahe ang iniisip niyo, ipayag pa ho ako. Ang ayaw ko yung parang karnibal ang aking wedding. Sana ipagbigyan naman ninyo ako. Ko, ikaw na nga ang bahala. Ikaw naman ang ikakasal. Madaling naiayos ang pagtatakda. Isang buwan pagkaraan ng pag-uusap na yun, ay kinasal si Ron at si Aura. Si Mitzi ang maid of honor at si Chito ang best man. Pansamantala silang tumira sa isang unit ng condominium sa Makati. Ano ang sabi mo, Aura? Hanggang ngayon 1 week na kayong kasal ni Ron ay hindi pa kayo niya hinihingi ang kanyang marital right? Eh bakit? Bakit mo sa akin itatanong? Sa kanya ka mag-usisa. Pawalang bahala ni Aura. Ikaw naman, ano ko, timang? Curious lang naman ako. Pero what is like being married to a rich man? Mitzi, paano naman ako magkukumpara? Eh ngayon lang naman ako nagpakasal sa mayaman. Hindi ko pa natitikmang pakasal sa mahirap. Nakatawang inirapan ni Aura ang kaibigan. Sira, pilosopo na ngayon. Hinampas ni Michi ng unan si Aura. Nasa loob sila ng bedroom ng mag-asawa. Iyon naman ang totoo. Kung magtatanong ka kasi out of this world, kailan ka papasok sa ospital? 2 weeks ang leave ko. May isang linggo pa akong walang gagawin kung hindi asikasuhin itong unit, magluto at mamili, saka maghintay sa pagdating ni Ron mula sa office. Anong nararamdaman mo? Malaking pagpapasalamat at nailigtas ako sa kahihiyan ng mga magulang ko at sa lahat sa ginawa niyang pagpapakasal sa akin. Pero Mitzi, hanggang ngayon hindi nagbabago ang pagmamahal ko kay Noel. Aura, ano ka ba? Kailangan alisin mo na sa isip mo yan. Mali eh. Maling mali. Alam ko, sinasabi ko lamang sa'yo. Pero hindi ibig sabihin gagaguhin ko ang asawa ko. Baka nga sa kabaitan niya at kabutihan ay matutunan ko na siyang mahalin talaga. Pero naiintriga ako sa kanya, Aura. Legal ka nang sa kanya. Bakit bantulot pa siyang makipaglabing-labing sa'yo? Baka hihintayin ka pa niyang makapanganak para wala ka ng stigma ni Noel. Nung unang gabing umuwi kami rito, itinuro niya ang kwartong ito para raw sa akin. Hindi ako nagtanong kung bakit para lang sa akin. Kung yun ang gusto niya, edi sige. Sa kabilang kwarto nga siya natulog hanggang ngayon. Papasok lamang siya sa kwarto ko kung magtatanong o kaya ay gusto niyang makipagkwentuhan sa akin. Pagkatapos hahalikan ako sa noo at aalis na. Ganun lang. Yun lang ang kaya niyang ibigay sa akin. Baka naman nagpakita ka ng hindi maganda. Minsan nang pumayag akong pakasal sa kanya, alam ko ang kanyang pangangailangan bilang tao. Bilang lalaki kaya siya nagmahal at nag-asawa. Bakit ko siya pagkakaitan? Well, talagang iba si Ron. Ibang-iba. Maalalahanin siya, Mitzi. Asikasong asikaso niya ako. May all-around may na napaparito kung umaga. Umuuwi lamang siya sa tanghali. Magbabalik sa hapon para gawin ang dapat niyang asikasuhin. Umuuwi pagkatapos naming maghapunan. Pumapayag pa rin siyang mag-duty ka. Ang usapan namin ay hanggang kaya ko. Pero sa sandaling lumaki ng talaga ang tiyan ko, ay titigil na ako sa pagtatrabaho.
Ano ang pagtanggap sa'yo ng mga biyanan mo? Pareho silang kasing buti ni Ron, kaya kitang-kita agad kung saan siya nagmana. Tanggap na tanggap nila ako sa kabila ng pamilya. Pero hindi nila alam ang totoo. It's between you and Ron naman, Aura. Sana naman bigyan din ng matapat na pagmamahal ni Ron ang magiging anak mo. Iyan din ang dasal ko. May ibabalita ako sa'yo kaya pa rin ako napadaan dito. Kahapon kasi nakita ko si Lucy, yung ate ni Noel sa Santa Cruz. Alam nilang nag-asawa ka na at naibalita na raw nila yon kay Noel. Hindi raw nila alam na nagkasira na kayo ng kanyang kapatid. Nanghihinayang din siya sa tagal ng pagiging magkapatid pa ninyo ni Noel pagkatapos ay hindi rin pala kayong magkakatuluyan. It's all water under the bridge na, Mitzi. Kasalanan ni Noel. Ngayon nagkaalaman na, dapat ngang kalimutan na. Huwag nang pag-usapan pa. Iyan din ang hihilingin ko sa iyo, Mitzi, para rin mapadali ang paglimot. Aura, tungkol dun sa sinabi mo kanina, si Ron ay parang reluctant sa pakikipaglapit sa'yo. Ano ang tungkol dun? Inilalagay ko ang sarili ko kay Ron. Mabait, mapagbigay. Dahil sa pagpapakasal niya sa'yo, ay nahihiya siyang i-assert ang kanyang sarili dahil baka masabi mong sinasamantala niya ang pagkakataon. Matiyaga na lamang siyang naghihintay kung kailan mo ipakikita sa kanyang tanggap mo na siya ng buong buo. Ganyan din ang pakiramdam ko. Pababayaan mo na lamang na ganun. May dapat ba akong gawin? You tell me. Di ba dapat ay ikaw ang manguna, ang gumawa ng first move para makita niya handa ka nang tumupad ng tungkulin mo sa kanya bilang misis? Tama nga siguro, Mitzi. Pabayaan mo't gagawin ko yun. Maipakita ko man lang sa kanya na malaki ang pasasalamat ko sa kabutihan niya sa akin. Sa simula'y maaasiwa ka syempre, pero makakasanayan mo rin siyang kasama mo habang buhay. Hindi sumagot si Aura, tumanaw sa labas ng bintana. Parang kinukondisyon ng sarili sa dapat niyang gawin. Paano aalis na anak ko? Wala ka bang ipagbibilin sa inyo para masabi ko bago ako umuwi? Umiling si Aura, sinabayan ng kaibigan sa paglabas. Wala silang imikan. Bawat isa ay may kani-kaniyang iniisip. Kailan ka dadalaw uli, Mitzi? Bago ka magbalik sa ospital? Mitzi, oh, ano ang sabi ni Lucy? Ano raw ang reaksyon ni Noel nang malaman na nag-asawa na ako? Aura, ikaw nagsabi kanina na hindi na natin pag-uusapan pa si Noel para madali ang pag-uwi. I'm so sorry, Mitzi. Hindi ko lang mapigilan. Walang sinabi si Lucy. Basta ganun lang. Alam na ni Noel. Hindi naman ako nag-usisa para makita niyang hindi na tayo interesado kay Noel. Sige na, Mitzi, at pakisabi sa mama. Gusto kong kumain ng ginataang halo-halo. Gusto ko siya ang magluluto. Tumawa si Mitzi. Magmumukhang ginata ng anak mo paglabas. Puting asukal kamo ang gamitin para pumuti rin ang anak ko. Oo na. Sige, wag mo na akong ihatid hanggang gate. Ako nang bahala sa sarili ko. Nang magbalik siya sa bahay, si Noel ang laman ng kanyang isip. Pero determinado siya talagang kalimutan na ito, alang-alang sa kabutihan ng kanyang asawa. Tama siguro si Mitzi. Dapat na lang siya na ang magkusa para maipakita niya kay Ron na handa na siya talagang maging asawa nito sa tunay na kahulugan ng pagiging magkabiyak ng puso.